Good morning, guys! In today's video, pupunta kami sa may Barrio Fiesta. Excited na excited ako, guys, kasi first time namin pumunta ng mga ganitong event kasi nga hindi pa ako marunong mag-drive, walang maghatid sa akin. Tapos minsan, pag malayo yung event na ganito, hindi talaga ako nakakapunta kasi busy yung asawa ko, wala siyang time na ihatid kami. Tsaka hindi sila nag-i-enjoy ng mga ganitong event kasi puro kasi pagkain ang alam nyo naman, Filipino pagkain. <laughs> Tapos sayawan, kantahan. Tapos yun nga, buti na lang today off si ate, yung kaibigan ko. Tapos nag-decide siya na pupunta kami ng Barrio Fiesta. So super excited kami ng mga anak ko kasi nga first time namin na pumunta sa mga ganitong event. So pagdating namin dito, guys, oh my God, pagkain agad yung bumungad sa amin. <laughs> Entrance pa lang, ito na ang nakikita namin, puro pagkain na. Ito, look at that, guys. Tingin pa lang, sobrang sarap na. Tingnan nyo naman yung mga luto nila. May menudo, humba, may dinuguan, tapos may basta lahat ng Filipino foods andito na. Ito, before kami kakain, picture-picture muna kami dito kasi nga, yun na, first time. Tingnan nyo, mabuhay! Mabuhay Pilipinas! Ito talaga yung ano, unang greet ng mga Pinoy, no? Mabuhay. So, ayan, picture kami kasi hindi kami lagi nakakapunta kaya sulitin na. Ayan yung anak ko, ang saya niya. Tapos habang nagpipicture kami dito, yung music, live music talaga, guys. Alam niyo namang mga Pinoy mahilig talaga sa music. Tapos yung mga singers, oh my God, nakakatindig balahibo yung mga boses, guys. Ito yung mga na-miss ko sa Pilipinas na yung every Friday, Saturday na may live music, tapos kainan, inuman. Ito talaga yung na-miss ko sa Pilipinas. At ito yung paboritong part ko. Ang buong lechon. <laughs> At excited na kaming kumain ng lechon. At alam nyo ba, ang taas kaya ng pila dito. Pumila kami, ang haba. Tapos nung malapit na sa amin, sabi sold out na daw. <laughs> Di ba ang malas? Ayan, nagkita kami sa ninang ni Eugene. Na nagulat siya kasi hindi niya alam na pupunta kami. <laughs> Kasi biglaan yung pagpunta namin dito. Pag-decide ni ate na Pupunta, edi punta agad kasi nakisakay lang eh. <laughs> Tapos habang nakapila kami, sabi nga nila sold out na yung kilo-kilo na lechon. Pero pwede ka daw mag-order ng combo meal. Yung combo meal nila may dalawang ulam. Pwede yung isang ulam maliit na lechon lang, mga ilang piraso lang. Tapos ibang putahe, magpili ka kung ano yung ipapares mo sa lechon. So yun na lang yung binili namin, yung combo meal. Hindi na kami nakabili ng kilo-kilo kasi nga naubusan na nga sila. Nagluto pa daw sila ng dalawang lechon. Kaya yun, combo meal na lang binili namin kasi gutom na gutom na kami. Tapos yung mga anak ko gutom na din. At ito yung na-order ng anak ko. Kunting lechon tapos may crispy chicken. Tapos yung napili kong combo meal, meron akong kunting lechon din. Tapos may dinuguan. O diba, sulit naman. 10 pound tong combo meal nila. May kasama ng tubig. So, okay lang. Pero hindi kami talaga nakabili ng kilo-kilo na lechon kasi balak ko kasing bumili ng isang kilo, pero yun nga, naubusan nga sila. So ito na lang yung binili namin na combo meal kasi gutom na gutom na yung mga anak ko. Pagkatapos namin kumain, ice cream daw sabi ni Dudong. Gusto niya mag-ice cream, so binilan ko ng ice cream. Ang mahal ng mga bilihin dito pero okay lang kasi minsan lang naman kami naka-attend ng ganito eh. May dugong Pinoy talaga to si Dudong kasi nag-i-enjoy siya pag ganito. Nag-i-enjoy siya sa mga music, sa mga pagkain. Talagang walang tantrum pag nandito kami. <laughs> Ang saya-saya niya. Pati si Venice, ang saya-saya. Balak ko nga pag may next Barrio Fiesta, gusto ko punta, punta ulit kami. Pero sana may masasakyan din kami. <laughs> So habang kumakain si Eugene ng ice cream, ito namang si Venice, gusto niya ng halo-halo. So punta naman kami doon sa may halo-halo. Nag-queuing kami, mataas din ang linya. Tapos na sold out din yung halo-halo, kaya hindi na din kami nakakain ng halo-halo. So dito na naman kami sa may mga may mga tinapay. Ayan, may mga chichirya, tapos may mga saging saba pa sila. Ang daming pagkain, pero yun nga, medyo pricey siya. Pero kung gusto mo talagang kumain, hala, bili na. Minsan lang naman to eh, kaya bumili kami. Ito yung nabili namin, bit-bit, bit-bit ko. Tapos nakita naman nila yung candy floss. Ay nako, hingi na naman si Eugene. Gusto na naman niya yung candy floss. Walang tigil sa pagkain tong mga anak ko ah. Ayan, bili na naman sila ng candy floss. Ayan, mapupulubi tayo pag hanggang gabi tayo dito.
<laughs> Kasi kung ano yung nakikita nila, bumibili. <laughs> Pero yun nga, okay lang. Minsan lang naman eh. <laughs> Sulitin na yung araw. Ayan, kumakain na siya ng Kinder Floss. Ewan ko kung ano na naman yung hihingiin nila. Pagkatapos nilang kumain dito, tingin-tingin na naman sila kung ano yung makakain nila. Pero habang busog pa sila, gusto ni Eugene mag-park, so pumunta kami ng park. So, katabi lang ng event yung park na to. Kaya pumunta muna kami ng park bago pa maghingi na naman sila ng ano na naman yung gusto nilang kainin. So ayan, nagpark muna kami. Sandali lang kami dito sa park kasi maganda yung music doon. Kaya ilang minutes lang kami nag-stay sa park. Balik na naman kami doon sa may music, Barrio Fiesta. Ayan, nanood kami sandali ng live nila. Ay, mga Pinay yan sila, oh. Gagaling ng kumanta yan. Ayun, pagkatapos, kain na naman sila. Bumalik kami dun sa halo-halo pero hindi na sila nakapag-refill. Naubusan na sila ng ingredients. So dito kami sa tinda ni Jen's Kusina. Ayan, may mga mamon siya, torta. Ayan, torta binili namin. Kinain ni Eugene. Nasarapan siya sa torta. Naubos niya yung isa. Tapos si Venice, kumain siya ng buko pandan. Ayan, tinda yan ng kaibigan ko. Ang ninang ni Eugene, tinda niya yan. Kaya bumili kami dito. Nag-stop kami sandali. Tapos tingnan niyo naman si Eugene, ang saya niya, no? Sayaw-sayaw siya, oh. Oh, sayaw-sayaw siya. Gustong-gusto niya dito. Ayan, walang tantrum na nangyayari. Ayan, si Venice, kain din ng kain. Walang tigil ang kain ng mga anak ko. Katapos namin dito, umulan na siya. Kaya umuwi na kami nung umulan na. That's it for today, guys. Thank you for watching. See you guys in our next one. Bye-bye.